Pinuntahan nga namin yung lumang simbahan dito sa Taal na tinayo pa noong fifteen seventy-five. Sobrang nga akong humanga dahil sa ganda nito. Nakaka-relax talagang pagmasdan netong Taal, tapos samahan mo pa ng magandang panahon at masarap na hangin. Naisipan nga namin ni Bebe Girl na gumala dahil matagal-tagal na rin nung huli kaming nag-ride. Summer na nga talaga dahil ramdam na namin yung init ng panahon. Kaya dumaan muna kami dito ni Bebe Girl para bumili ng Coke float at masarap na kape. Hindi kasi pwedeng hindi magkape to si Bebe Girl dahil hindi daw siya makakatulog. At saka yung kape mga chong ay gamot niya para mas maging sweet pa siya sa akin. Buti nga mga chong ay maluwag itong daanan kaya mabilis kami nakapunta dito sa may Tagaytay. Ang una pala namin pupuntahan ay itong Fantasy World dito sa may Lemery, Batangas. Sabi ko kasi kay Bebe Girl na maganda magpicture dyan sa loob. Kaso mga chong, hinarang na kami dito sa labas eh. Sarado na daw kasi to simula pa nung pandemic. Kaya sabi ko kay Bebe Girl ay pagmasdan niya na lang to ng mabuti dahil maganda naman to kahit malayo. Sabi ko nga kay Bebe Girl ay puntahan na lang natin yung lumang simbahan sa Batangas. Dahil sa tansya ko ay mga thirty minutes na lang naman yung layo nun simula dito. Kaso mga chong ay naligaw kami at napunta kami dito sa may Agoncillo. Pero okay lang dahil napaganda pa rin naman yung side trip namin.
Ito tayo ngayon mga chong sa may Taal Lake. Ito yung Taal mga chong oh. Ah, kita niyo ba yun oh? Yan yung Taal. Dito kami ngayon sa Lemery, Batangas. Nadaan na, ay Agoncillo na pala, no? Agoncillo. Kasi pupunta kami dun sa may Bata, lumang simbahan ng Batangas. Eh, nadaanan namin to. Kaya sinilip na namin. Ganda pala dito. Agoncillo, Batangas to. Ayan. Yun. Ay, di nakita yung ano, Tagaytay. Dito yung Tagaytay. Yan, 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 yan. Ito na tayo sa ano, sa simbahan naman.
Mga fifteen minutes nga lang ang layo namin dun sa may Agoncillo. Tapos nandito na kami sa lumang simbahan ng Batangas. Ito nga pala ang Basilika ng Taal.
Si Bebe Girl, papasok na mga chong. Bale, ito pa, ayun, ito, ito yung history mga chong. Oh. fifteen seventy-five ba pala to? Padre Diego Espina. fifteen seventy-five pa pala, tagal na ano mga chong. Tignan niyo yung itsura sa loob. Napakaganda. Ganda na ceiling nila mga chong. Ang ganda pala nito.
Nandito pa nga rin yung pinagpapwestohan ng mga pare nung unang panahon kapag nagsesermon sila. Isa nga sa pinaka nagustuhan ko dito mga chong ay yung ceiling netong simbahan. Tignan nyo naman kasi napakaganda at napakapulido ng pagkakagawa dito. Mapapahanga ka talaga kung paano gawin ang mga simbahan dati. Nandito rin pala mga chong yung lumang piano dito sa simbahan. Nandyan nga mga chong yung pianista at mga choir ng simbahan dati. Tanghali na nga kaya nagutom na si baby girl kaya naghanap siya ng Loming Batangas. Sa sobrang gutom niya nga mga chong eh nauna pa siya sa akin dito eh. Ang bagal ko daw, nagkikrave na siya sa Loming Batangas. Tapsilog naman mga chong yung order Natin. Mabilis ang kain nga lang pala yung ginawa namin dahil pupunta kami sa Tagaytay para puntahan yung zoo dito dahil matagal-tagal na rin nung huli ko itong napasok at di pa rin daw nakapasok dito si baby girl kaya dadalhin natin siya. Ito nga pala mga chong ang pinakamaliit na buhaya dito sa Pilipinas na ang pangalan ay S K. Meron din ditong donkey at iba't iba pang magagandang hayop. Pagtapos nga namin mag-ikot-ikot dito mga chong ay nagpahinga kami dahil nakita namin tong sobrang gandang view dito. Nakitang-kita mo ang buong Taal Lake at Batangas. Sayang nga hindi kami nakabili ng kape. Sigurado mag-e-enjoy si baby girl dito habang nagkakape. So mga chong, hanggang dito na lang. See you sa next vlog. At lagi niyong tatandaan that life is beautiful. Bye-bye!